Yun, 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 huli ulit mga toy. Ala, ala. Uy, uy, ala. Uy. <laughs> Hito ulit mga toy, oh. Hito. Aray ko. Hito ulit mga toy. Hito. <laughs> Hito. Hahabol pa nga. Oh, yun, may hahabol pa nga. Yes, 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 sir. Yes, sir. Ay, sus, ginoo. <laughs> Ito mga toy, oh. Kuhanin ko kaya ito mga toy. <laughs> Ayun, huli, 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 huli. Uy, salamat. Uy, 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 uy. Good morning, good morning mga toy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures po natin. At Canarem Fishing Adventures tayo mga toy. Huli natin na fishing adventures po dito sa may Canarem Lake. May Victoria Tarlac. Victoria Tarlac mga toy yung nakakasakop nito. So yun mga toy, ito yung gamit natin. May floater. Yan. Dalawa. Dalawa yung pamiwas natin mga toy. Yan, ito. Dalawa rin pamiwas natin. Yun. So yun mga toy, dito tayo. Bali. So maraming kalaban tayo mga toy kasi madaming mga nagdadala. So sana swertihin tayo mga toy. Yun. Bottom sit up ko mga toy yung sa pangalawa. Dami namin nahuli mga toy kahapon. Nila Mamar at ni Jeric. Kaso wala kaming video mga toy kasi ano nga, <laughs> nalubat yung cellphone ko. Mabilis lang tayo mga toy magtawag ito. Mamimiwas ngayon kasi mamaya uwi na ako. Uy, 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 uy. Uy, ito mga toy, ito. Ito, ito, ito. Ay, kinagat ko isa. Uy. Uy, ito. Oh, <laughs> ito mga kachoy. <laughs> Ang laki oh. Yes sir, thank you Lord. Wow. Ay, ito ba, ito. Dito. Para madali mo yung karpa. Dito ka na. Huli. Uy, sus. <laughs> Ano ba yan? Bakit ka ganun? <laughs> Lawak. Minumulto nyo ka, huwag nyo akong multuhin. Nag-iisa lang ako dito. <laughs> Hindi kasama mo ito yung mga kasama ko nakaraan. Nag-cutscene ko tayo doon. May inutusan sila eh. So yun mga toy, shoutout tayo mga toy. Shoutout nga pala kay GC Fishing Adventures, yung shoutout kachoy. Jonix Vlog, yung shoutout kachoy. Kay Aro Vlog, yung shoutout. Na Bros Anglers, shoutout nga pala sa lahat ng members. Kay Kachoy Bilog, yun shoutout kachoy. Kay Papa Chin, yun shoutout kachoy. Yan, maraming salamat sa ano, sa full support. Lagi yan mga toy, ano, nanonood ng ano, ng TV, yung screen yung malaki. Kaya kita-kita yung biwas natin doon sa ano nila eh. Kasi nung minsan mga toy, naimbitahan ako pumunta rin sa kanila, pinapanood ko yung video ko. Grabe, ang laki ng mukha ko pala. <laughs> Kita-kita yung huli natin. Shoutout nga pala sa NC Anglers Group, yung shoutout. Pitunggo TV, yung shoutout ko choy. Ay. Ayun, shoutout sa Alas Vlog Fishing Adventures. Yun, kay J Fishing Adventures, yun shoutout. Kay Unatos Vlog, yun shoutout ka choy, yun. Ganda ng experience ko nung nakaraan. Dalawang beses kami kasi naka-experience ng ano, roho tsaka yung Orojala karap. Ayun. Yun, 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 huli ulit mga toy. Ala, ala. Yun, uy, ala. Uy. <laughs> Hito ulit mga toy, oh. Hito. Aray, aray ko. Hito ulit mga toy. Hito. <laughs> Hito ulit. Ala, hito ulit. Nakadalawa na akong hito mga toy. Hito ulit. Ayan ba? Yun, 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 yun. Ay, sumira na natin. Uy, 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 uy. Ay, sus, wala. <laughs> Uy, dalawa na. <laughs> Uy. Ganda mga size mga toy, oh. Yes, sir. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Uy. Uy, thank you. <laughs> Maraming salamat, Lord, sa blessing. Ay, ako. Yun, mate, nakadalawa na tayo. Uy. Ay. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Grabe, kinabahan ako. Kala ko yung roho na naman. Oh.
Hintayin mo ko. Yan, kainin mo pa yan. Kainin mo. Daming ayungin mga toy. Nakadalawa na nga akong ayungin. Hindi nga lang na video. Yan mga toy, oh, nakadalawang ayungin na ako. Ayan oh. Sarap to. Isisigang. Ayan, sagay natin to. Hindi nga lang na video mga toy. Tagal. Kagatin mo na. Ruho, ruho, takbo mo ang rad ko. <laughs> Namiss ko yung taw-taw ni Papa Ching. Yun. Huli, huli. Ay, nawala. Sayang, may kumapalag-palag na. Uy, nakagat. Ayun, huli, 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 huli. Uy, salamat. Ay, Diyos ko. Ikunin kita eh. Mga katoy, oh. Pwede na siguro ito mga toy. 3 fingers. 3 fingers, 2.5, 2.7 na. <laughs> Kunin kita boy, gusto mo? Kaso mukhang ano eh. Nagsasalita oh. <laughs> Sige na nga, pakawala na lang kita. Para mag-ano ka. Pagbalik ko sa susunod na ano ah, pagpunta ko dito, magpakagat ka sa akin. Ah. Uy, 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 uy. Uy, uy, gusto niya siya mag ano, labing-labing sa akin.
Ginagawa mo.
<laughs> Ang kulit ni Kachoy, grabe. Pagpasensya niyo na mga toy. Ang ingay ko dito, ako lang mag-isa dito. <laughs> Kala ko anong binabagting-bagting mo ah. Ay, yan naman, yan naman. Sige, sige, sige. Takbo mo. Ayan. Tikman niya lang.
Ay, wala dito. Maliliit dito mga toy. Naswirtihan lang ata natin kahapon yung malaki dito. Lipat dito tayo ulit. Ay, sus, Ginoo. Grabe, ang liit. Grabe sa probinsya naman namin, mga toy, hindi naman ganito karagrabe ang kukulit ng ano, <laughs> isda. Grabe, ang daming ayungin. Hindi ko napaghandaan tong ayungin na ito, mga toy. Dapat nagdala ko ng sobrang liit na hook eh. Dali sana tong mga to eh. Pag nakauwi ako mga toy ng, ano, ng Bicol, ganun gagawin ko. Hahanting ko talaga yung mga ayungin doon. Ang dami rin mga toy. Ito, yan na naman oh. Grabe. Hindi madali-dali. Uy. Di yata madagdagan to. Bagay, meron naman, nakaapat naman tayo mga toy oh. Dalawang ayungin. Ayan. <laughs> Di talaga madali-dali. Meron pa, sige. Lunukin nyo kasi para meron naman ako. Isang sakyan dumaan kanina mga toy, puro mga ngamol eh. Ayun mga toy, ang dami nila dyan. Ayun mga toy, oh. Mga may dala-dalang lambat. Yung pangdala. Dami sana tayo makukuha dito mga toy. Kasi kahapon mga toy, nakarami kami dito. Oh. Ngayon, madami sila nakukuha mga toy.
Yun, grabe binaba kasi ng tubig kaya dumaming mga ngamol talaga eh. Tumumal pati. <laughs> Buti ako tayong ayungin sa kahito. Ganda sana kayo naman ito, kakarating na kakarating lang natin eh. Lalo dun mga toy, sa pinagkatsin ko ka namin, daming nangunguha ng suso. Yung mga shell mga toy. Yan, dami. Siguro ano tayo mga toy, mga saglit na lang po tayo. Bulabog na rin mga toy, malabo na eh. Kasi pag ganun yung agos ng tubig, ang dami nila eh. So yun lang po muna siguro mga toy. Paalam po muna ako mga toy at tayo uuwi na rin mamaya. Oh, at least meron tayong ano, mga sa previous na maganda naman yung mga kuha natin. Na-experience natin yung mga karpa dito na ano, malaki, tapos yung mga katamtaman na karpa. So yun lang po muna mga toy. Ito na ang huli natin. Ayan. Dalawang hito. Ayan o. Parehas pati ng size. Tsaka ano, dalawang ayungin. Oh, may hahabol pa ata. Oh yun, may hahabol pa nga. Yes, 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 sir. Yes, sir. Ay, sus, ginoo. <laughs> Ito mga toy, kukuhain. Ito mga toy, oh. Kuhanin ko kaya ito mga toy. <laughs> Huh? Ay, grabe, oh. Yan mga toy, oh. Indian carp mga toy, ano. Na, ang ganda, Indian carp. Umabol pa, oh. So, yun lang po muna mga toy. Pagpasensya na po. Ako rin, nabitin din eh. Gugustuhin man natin, mga gugustuhin ko man mga toy. Wala tayong ano ito. Kasi andyan na, papunta na sila rito eh. Papupunta sila ron mga toy. Yun. Papunta sila dun sa may tulay. Yun. Yun lang po muna mga kachoy. Marami pong salamat sa mga nagtiyagang nanood po. Pasensya na po. Bitin po tayo sa adventures natin. So yun. At ito yung mga toy, oh. Ang dami pa rin natira. Iuwi ko to ng ano, ng pasintabi lang po sa mga kumakain ng Manila. Dadagdagan ko pa to mamaya. Yan ang ganda mga toy, oh. Pasintabi lang po muna ha. Mga kachoy, yan oh, mga bulating ano yan mga toy, oh. Parang Marikina. So yan, maraming salamat po. Ito yung huli natin.
Yes sir. I-thumbnail kaya natin ito mga toy para maganda-ganda naman yung labas ng ano natin. Yan. Yun. Yun. Yes. Parehas tong hito rito. Bihira lumaki kasi dito mga toy yung mga hito eh. Gaya ng sinabi ko mga toy, bihirang lumaki mga isda rito. <laughs> Napakaswerte natin at nakakuha tayong ano, karpa na napakalaki ng nakaraan. Tsaka anong iskapon. Thank you po. Yung spot natin mga toy. Andun sila mga toy sa kabila. Doon ang daming ano doon. Andun. Sa may acacia na yun. Yan, andito yung ano mga toy, Canarem Lake. Andyan, banda dyan. Banda doon, sa dulo na yun. Ito yung dinaanan ko mga toy. Ah. Yan, napaka kipot. Nakatakot dito pag abutan ka ng madilim dito eh. Puntahan kaya natin sila doon mga toy. Huwag na siguro, baka mamaya magalit sa atin. Andyan sila. Andun oh. Andun sila mga toy. Napakarami nila doon. Marami pong salamat talaga. Pasensya na po kayo, medyo pangit yung video natin. <laughs> Kasi yung pangit ko na. <laughs> Thank you po. Susunod na fishing adventures po tayo mga toy. Sana tayo sa Sukmon, Sukat. Sama natin sila Kabiwat saka si Kabingwit. Namiss natin yung grupo. Sila Kachoy Nelski, yun. Shoutout sa inyo mga toy. Kumusta po kayo dyan? Pasensya na at di ko kayo na-invite sa birthday ko dito kasi kapos naman tayo, di na pa. <laughs> Ay, thank you Lord, thank you mga toy. Bye bye.